Ginisang sardinas tayo, guys. Tara, ating lulutuin yan. Ito yung ating mga sangkap. Ayan, tingnan nyo po mabuti para mamemorya nyo. Ayan. So, ayan po. Ito na po yung ating bawang. Gisa natin ang bawang. Mikos natin ng konti yan. Yan. Sunod natin yung sibuyas. Mikos-mikos natin yan. Ayan, guys, ilagay natin yung dalawang latang sardinas. Ayan, depende na po sa inyo kung anong sardinas ang gusto nyo. Maanghang o hindi maanghang. Ayan na, guys. Mikos natin ng konti. Lagyan natin ng paminta para bumango at sumarap. Ayan, guys. Mikos-mikos. Lagyan natin ng cubes para lasang manok yan. Ayan, guys. At syempre, sunod na natin ang patis, kapirasong patis or konting patis lang po para hindi umalat. Ayan po, lagyan natin ng sabaw. At yan na po, kumukulo na ang ating ginisang sardinas. Ilagay natin yung sari-saring gulay, yan, carrots, sayote at saka bell pepper yan. Ayan, mikos natin ng konti. Lagyan na rin natin ng vetsin para lalong sumarap ang ating uulamin. Lagay na natin yung sotanghon, binabad po natin sa tubig yan para mas mabilis maluto. Ayan, mikos natin ng konti. So ayan, ilagay na natin yung repolyo, gulay po yan, pangpalakas po yan. Ayan. Mikos natin ng konti. Ayan, mikos-mikos natin yan. Ayan, halo-haloin. Ayan. Luto na po ang ating ginisang repolyo na may sardinas at sotanghon. Ayan po, kain na po tayo. Thank you for watching. Salamat po.